Hello mga kabibs! Ayan, ang Ate Babes po ay nandito sa Lucena City. Ayan. May aasikasuhin po kami ng asawa ko dito sa Lucena City mga kabibs. At ngayon po ay, ayan, alas diyes ng umaga, five hours po kami nagbiyahe papunta dito. Ayan mga kabibs, ito po ang Lucena City. Ayan. Naantay ko po yung kapatid ko dito. May pupunta po ang kapatid ako dito sa Lucena. Magkikita-kita po kami ng kapatid ko dito sa Lucena City. Kararating-rating lang namin mga kabibs at siguro kakain po muna ang Ate Babes. Ayan, samahan niyo po ang inyong Ate Babes dito sa Lucena mga kabibs. Salamat po sa lahat ng sumama sa aking live kanina sa bus. Ayan. Babes, at nandito po kami sa loob ng S M ng Lucena. Laki din po bang S M Lucena? Ang laki-laki din. Kakain po muna kami mga kabibs dahil gutom na. <laughs> Ayan, dumating na rin po yung kapatid ko. Ayan o. Oh. Yung kapatid ko po na galing pa ng Marinduque. At dito po kami kakain sa Chowking, almusal. Nakakagutom na po kasi.
Wala pang chicken.
Hmm?
Wonton mami pa lang.
Hmm? Wonton Mami pa lang? Ano daw?
Wonton mami pa lang.
Wonton Mami at saka
Wala pang chicken.
ay ano, Imperial, meron na? Tanungin mo, baka may Imperial. Ayan, mga kabibs. Mukhang naghahanap po kami ng mga kainan kasi talaga ngayon pa lang yung open ng ano, S M, ten pa lang talaga. So, <laughs> wala pang gaanong ano, pagkain. Ayan. Ang laki po ng S M, no? Ng Lucena pala. Ayan, no? Dito na lang siguro ulit sa Savory. May crab and corn dyan. Mainit sa sikmura. <laughs> Gutom ay. Ayan. Parang tayo ang unang customer nila. Pwede na daw? O, pwede na. O, sige. Ay, kami po ang nag-open ng ano, S M. <laughs> Ng pagkain. Kainan. Gutom na. Malayo po ang biyahe. five hours, mga ka-babes. Ayan o, ten oh five.
Tindahan din sa labas.
Ayan.
Di.
Ang laki din ng S M dito, no?
Ito dito.
Ayan, pili-pili. Yung kapatid ko po galing pa ng ano, probinsya.
Hindi nila din.
Ayan. Kain muna tayo. Ang sarap ng mga dessert nila. Mga kabibs, at uh, kakain na po kami.
Ang alam ni Kalayo ay kwan.
Ayan, dumating na yung order namin sa wakas.
Ang alam ni Kalakal ay bukas pa ang alis ko.
Gutom na gutom na po si Ate Babes. Ayan, ang kapatid ko po na galing pa sa probinsya sa Marinduque.
Masama na naman kaya.
<laughs> Ayan, at ang asawa ko. Ayan.
Masama na naman.
Kain po tayo mga kabibs. Ayan. Dito po kami sa S M Lucena. Ang layo na narating namin. Five hours ang biyahe namin <laughs> papunta dito. May aasikasuhin lang po talaga kami dito mga kababes.
Nag-meeting ako kahapon eh. Pinuntahan ako ng mga engineer ng ano, pagkatayo ng filtration ng tubig sa kwan. Oh. Okay na. Lalo na ngayon. Ang mga apektuhan ng filtration na yun, yung mga kwan, yung mga nabiling tubig. Gagaling sa Macolod Dam ang ano, yun ang masupply sa Puno, pati dito, Doon sa may portal po, sa may tunnel. Doon nalagay.
Kaya lang mapa, ano?
Hindi, may bayad yun. Mahal yun. Station na yun. May, may, may ano yun. Parang Maynila, hindi maliit, hindi yung malalaro. May kontador para lahat. Hindi, parang Maynila. Oo. May tubig na. Magagamit sa local hospital ng tubig. Yun ang masupply sa bayan, sa lungsod, lamesa. Ano ni Governor yun eh. Ay, pinag
Sino ba yung kasama niya?
Yun yung Sir Emilio? Sino yun? Sino yun? Oo. Ang ganda nga dati. Si Mayor talaga ay napaka ano sa
Mga kababes, at nandito pa rin po si ate sa S M Lucena. Um, ikot lang po sandali si Ate Babes dito kasi nagmamadali din po ang Ate Babes dahil marami po nating asikasuhin dito sa Lucena. Ayan. May mall train sila, may carousel. Ito yung kanilang mall train. Ah. Ang cute na mall train nila. <laughs> Ayan. Babes, at ang second destination po namin ay dito sa One Steel. Hardware po ito mga kababes, hardware. Ayan, mayroon po kaming binibili dito mga kababes. Dito po kami sa Mayaw, Lucena. Ito kasing project ang inyong Ate Babes sa probinsya, kaya may mga pinoprovide tayong mga gamit mga kababes. Ayan. Ang init po, napakainit po dito sa Lucena mga kababes. Ayan oh, tirik na tirik po yung araw. Grabe. Ang third destination po namin ay sa bayan ng Lucena naman mga kababes. Ayan, talagang gamit na gamit po ang araw na ito para sa Ate Babes. <laughs> Ayan.
Red Dragon yung one.
Red Dragon.
Yan, ang third destination po, Marktown. Nandito na po kami sa Marktown mga kababes. Ayan. At napakainit pa rin po ng panahon. Sobra tirik na tirik po ang araw dito sa Lucena City. Ay, hindi lamang sa Lucena, talagang tirik na tirik ang araw mga kababes. Ayan, dito na po muna kami sa loob at uh, mayroon kaming bibilhin dito. <laughs> Ito na yung third destination namin. Sana matapos na <laughs> kasi ang init na. Ayan, mga kababes. At eto na po yung mga kasama ko. <laughs> Matatapos na po kami. Feeling ko ito na yung last destination namin. Kaya back to Manila na po kami mga kababes.